Ah, ito lang, hindi kasama yun. Sa inyo yung kabila.
Na, ah, wala pa gabi na yan.
Ilang pa rin
Ayan yung lansones. Yung kasama.
Ah, ito lang hanggang dyan sa alambre na yan.
Oo, hanggang may ano dyan, harang at saka dito.
Dito sa may ano na ito.
Ilan 200 square meter dito?
Saan mula doon sa
Yan sa may pagitan na yan, bakod.
saan ang bakod?
Ito.
Yan o, alambre.
Yan.
Kawad.
May kawad na.
Dito, dito.
Hanggang dyan.
Ayan, dyan. Oh. Hanggang saan? Yan ang lansones, oh. Ayan ang lansones, oh. Ayan.
Ayun, may bunga ang niyog, oh.
Ayun, oh. Sa akin yan ang niyog. Ilan ang niyog ko dyan? Dalawa?
1, 2.
Yan, dalawa ata na.
Oh, dalawa ang nasakop.
Hindi, tatlo?
Or tatlo.
Tatlo yata, oh, yun, oh. Hanggang saan yan?
Hanggang dito ata sa may bakod na to.
Ay, nasakop pa yun. Atin pa yun. Yata.
Oh.
Ano na
Kasama yata ang niyog, eh.
sa kanila? Sa kanila yata yan?
Baka yung isa.
Yung niyog. Yung isang niyog ata.
Dalawa nga lang yan.
Sinakop nila. Hindi. Ano, Diyos ko.
Dito right of way.
Ay! Aso!
Hindi ito daan ng tao.
Oy, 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 aso! Jesus.
Pwede bakodan yan.
Hindi, di ba, oh, di ba yung bakod, oh, yung bakod nasa loob pa? Hanggang saan ba daw iyan?
Paalam? Hindi ka nagpaalam? Boss, makikitingin lang ako boss sa lupa ah. Yeah.
Hindi.
Are, mo, are.
Saan mo? Ito. Dito pala, ibig sabihin.
Ah, ayan, may muhon na pala eh.
Ganito.
Right of way, are.
Ah, iyan, daan pala, yan.
Saan po? Oo.
Ah,
Ayun, may muhon na. Ayun, oh, hanggang dyan pala.
Makikitingin lang ako sa lupa, boss.
Dito na.
Ah, dito pala yung right of way.
Apo.
daan pala ito.
Apo, apo.
Ay, akala ko kasama yung niyog.
So, walang right of way dito. Ito nga. Di ba dito ba palabas?
Ito lang.
Ala, ito nga yung right of way.
Wala, wala, wala.
Dito ang daan.
Wala ka. Masyado ka nag-react.
Alin, kasama niyang, ay hindi.
Hindi, daan na nga ito, Ate Bern. Ito ang muhon daw, oh.
Pati sa likod may daan.
Ah, very good.
Oo, yung harap na yun.
Yan ang muhon. Papunta doon, oh.
Sa harap lang, no? Ito dito, kahit sarado.
Ayun, ang muhon.
Yun, kita mo yung muhon na yun.
Oo.
Ilang square meter ba to?
200 daw.
200?
Oo.
Hanggang doon sa kalsada.
Ito ang muhon dito naman. Dito naman yung muhon, oh. Are. Dito pala.
Hindi nasakop yung isang niyog.
Bakit hindi nasakop?
Yung dalawa lang. Ah, isa lang ba yan? O dalawa?
Bakit hindi nasakop yan?
Eh, itong basihan yan eh.
Hati eh, oh.
Oh, dito yan eh, oh. Sakop yan eh.
Di, pag ano yan, ano ng pansi. Kung maabot yan, di sa'yo yan.
Kailangan sukatin.
Kaparehas na siguro size yan. Yung dalawa. Kaparehas sukat ah.
Sabi ko, bakit hindi naabot ang niyog? Ayun ang muhon.
Ay, nako, kung saan ang muhon, yun lang talaga ang sakop niya. Pag hindi kasama ang muhon, kung hindi nasakop ang niyog.
Dalawang nyug lang at saka isang saging.
Kala ko yun, kasama.
Hindi, sakop ang kalahati ng niyog. Alabas ang niyog.
Sa 200 square meter, 200 square meter, sana ang dami niya.
Yan lang dalawa sakop.
Maganda sa'yo nito kasi ba? Nasa na 200 square meter. Kasama pa na ano yan niyo. Paano pag natanggal yan? Tinangay ng bagyo yan, ano palatandaan ko?
Ato, oh, may pera, oh.
Oh, swerte yan, swerte.
Oh.
Lalagay sa pitaka.
Ayan. Bakit sinong nagsunog dito? Nasunog ang niyog. Ayan, may buko, oh.
May sigaya, tita. Tara na, sigaya.
Oh, ang daming niyog, oh. Ayun pala. Oh.
At least, no, ito maganda yung lupa.
Ha?
Maganda yung lote. Malapit sa kalsada, no? Marami right of way. Dito ako magsisimula sa 200 square meter. Yan muna sa muna yan, hanggang doon. Kasi may babae na iba na may-ari.
Siyempre.
Hanggang dito sa may bahay na to.
Eh, bibilangin mo lang, kuya. Mula dyan sa muna yan, ilang square meter yan.
Hindi.
Tapos dito, daan tao.
Yan, 10. 10 yan, anak.
Nasaan ang muhon?
Ito, kanilan to. Oh, yan ang mohon.
Yan. 10 yan, 10. 20 naman yan pag ganyan ko.
So, dito, hanggang dito lang.
Oo.
So, may saging na yan.
Ayan o, sabi. Hindi sakop, itong gilid ng bahay sakop. Eh, dito lang yan.
Daan tao dito, meron dito daan tao.
Ayan ang lansones, oh, isang.
Parang yan ba yung lansones? Nasaan yung mohon?
Oo.
Ayan.
Lansones. Yan sa saging, straight.
O, di maging ano niyan, dito. Ito nga, ito. Saktong-sakto lang to. 10 by 22, tita.